Oh, ayan.
Andyan si Mommy Edna, ayun, kasi palapit na talaga ang Pasko.
Parang tunay.
Pasyal-pasyal naman kung may time, ayan.
New Year, ayan.
Ayun, yung si Santa Claus, oh, nagsasalita, oh, ayan. <laughs> Nagsasalita. Ano, pagiling-giling yan mamaya, ayan. Ang ganda niya, no? Tingnan, oh, ayun, ang maliliit na ano, ayan. Halina kayo, bili na kayo dito. Ang gaganda ng mga, may maliit, may malaki na mga Santa Claus. So, ayan. Ayan na, ayan na si Mommy Edna. Ayan, susulong na siya. O, ayan na, ayan. Nagpusing-pusing na siya. Ready na yan. Naghanap na yan ng eksena. O, ayan. Sinayaw-sayawan na niya si Santa Claus kasi ano, nakipagsayaw na siya. O, ayan. Ayan. Igiling mo, Mommy Edna. Ayan, parang nahihiya ka pa, ha. O, ayan. Ayan. Wala ka na namang hiya, Mommy Edna. Ayan. Igiling mo na. Ano ba bang hinihintay mo? O, ayan. Walang naki-, walang nanonood sa iyo. Yung mga viewers mo lang ngayon ang nanonood. Wag, yan. Bunggahan mo na ng sayaw, Mommy Edna. Ano ba yan? O, ayan. O, ayan. Bakit ka naman pabalik-balik kay Santa Claus? Nakipagsayaw. Nakipagsayaw si, ano, Mommy Edna kay Santa Claus. So, ayan. So, naghihintay lang yan siya ng ano, <laughs> kanto.
Oh, wow, nagsasalita siya, oh.
Ayan. Balik na naman siya doon kay Santa Claus. Kinakausap niya si Santa Claus. So, ayan. Ayan lang, guys. Wala namang ibang posing si Mommy Edna.
two hundred forty-eight siya.
Ayan lang may papakita niya ngayon.
Merry Christmas.
Salamat sa mga viewers pa, sa mga walang sawang nanonood at walang sawang pagsusuporta sa akin.
Nagsasalita siya, oh, ayan.
Alam ko, feel ko, feeling ko talaga na andyan kayo.
Parang tunay.
Andyan kayo nagsusuporta sa akin.
New Year, ayan.
Salamat, salamat sa inyong lahat. O ayan. Advance Merry Christmas sa inyong lahat. Ayan na si Santa Claus. Nagsasalita na, hindi niyang marinig pero ayan yung maliliit na din ng mga Santa Claus. Ayan, kinukumusta kayo.
Naman tayo sa Christmas tree.
Ayan. Ayan, hopefully.
Ayan, three three seventy-eight siya, oh.
Ma o ayan, ang gaganda ng Christmas tree. Ayan.
Ayan.
Uh, with lights pa yan ha, mga luningning. O ayan. Kayo, may mga luningning na ba kayo na gaya niyan? O ayan, punta lang kayo sa mall. Yan, busog na kayo sa ano, sa mga dekorasyon ngayon sa Christmas sa mall. Ang gaganda talaga ng mga Christmas uh, decors nila. O ayan lang. For your eyes only. O ayan, nagpusing-pusing na si Mommy Edna. O ayan, galingan mo, Mommy Edna ha. Okay, bye-bye.